So good morning muli sa ating mga viewers and followers. So ngayong araw guys, another day, another engine project. So meron tayo dito Mitsubishi Grandis. Ang karamdaman guys ay overheat. At dito, titignan natin guys, no? Parang malubha ang tama yata nitong ating uh, four G sixty-nine. Dahil dito makikita natin yung ating radiator cap na natunaw guys sa sobrang init. Yan, bibihira tayo makakita ng ganito guys, no? Natinunaw talaga yung ating cap sa sobrang init. At dito guys ay tetestingin natin kung anong naging kalagayan ng ating engine, no? So tignan natin kung ayos pa ba yung radiator natin sa cylinder head. At dito guys, nakita nyo no, yung radiator natin ay nagmistulang fountain, no, yung kanyang, kanyang bulwak. So napakalakas po ng singaw ng ating makina, no? So dito ay nagdesisyon tayo na ibaba natin yung buong makina. At dito ay bibilisan lang natin yung ating kilos dahil sa marami pang nakapila na ating susunod na gagawin. Ganon tayo kabisi guys, no? Ganon kabisi si KERYUWORKS dito sa kanyang trabaho. Pinagtataka ko lang guys, no, dahil hindi namalayan daw ng driver yung temperature gauge na umaangat na. At yung may-ari pa talaga mismo yung nakakita na nag-overheat na pala itong kanilang sasakyan, no? So dahil dyan, ibababa natin yung ating makina. Kakalasin muna natin yung dapat nating kalasin. Unang-una yung ating mga wiring at saka yung mga linya po ng fuel, steering at kung ano-ano pa guys, no? Unit nga pala natin guys do, ito po ay Mitsubishi Grandis four G sixty-nine gasoline engine. Lipas ang ilang minuto guys ay ayan, nakikita natin sa may exhaust, mani-, uh, exhaust natin na puro tubig, no? So dito naglagay tayo ng ayan, tubig ang laman yan at saka yung sa sahig guys ay galing po yan sa ating exhaust. So pati po yung ating engine oil ay hindi po puro langis, no? May lahok po yung tubig. Dahil sa nilagyan natin ng tubig bago natin in-start kanina ay pumasok dyan yung tubig. So ibig sabihin ay singaw talaga yung ating cylinder head gasket at saka bengkong po yung ating cylinder head mismo. Siyempre bago natin ibaba yung makina, kailangan natin munang i-drain. So dito guys, makalipas lang ang ilang oras na pagkakalas ay ayan na po yung ating engine. Binubunot na po sa kanyang body. So mag-isa pa rin tayo dyan guys, no? Alam nyo naman si KERYUWORKS, pag gumawa ay lagi pong mag-isa. Hindi po yan nagpapakuha ng helper. Hindi kinakaya lahat kung kanyang kaya ba talaga. So dito guys, makalipas ang ilang minuto ay nakapasok na rin sa operating room ni KERYUWORKS. So pagdating dito guys ay alam na natin kung ano ang mangyayari.
Ay uoperahan talaga to, no? So syempre bago natin operahan yung makina natin ay tatanggalin po muna natin yung ating transmission dahil hindi naman po yan kasali sa ating hihiwagin ngayong araw guys, no? So dito ay medyo naiwan pa yung torque converter. Parang ayaw pang humiwalay doon sa kanyang flywheel. So wala namang problema yan guys, no? At may kunting kalawang lang kaya kumapit. So aalisin muna natin yung ating uh, transmission para simulan na nating magbaklas kung anong kailangan baklasin natin sa ating makina, no? So at dito makalipas lang ang ilang oras ay siyempre gagamit tayo ng fast scale, no? Dahil sa magkakalas tayo, gamitan natin ito na ating uh, power tools. Makalipas ang, ang ilang patalastas ay makikita natin yung ating makina ay kalbo na guys, no? Tanggal na ni KERYUWORKS yung magkabilaang pyesa. So dito titignan natin yung intake valves natin. Makikita natin guys na merong tubig at merong kalawang. Wala pong nakaligtas. Bawat butas ay nakahigop po talaga siya ng tubig, no? Dahil sa bengkong po yung ating cylinder head at singaw yung gasket. Kaya ganyan ang nangyari. So dito tayo sa ating cylinder head, no? Sa upper part ay makikita din natin dito na merong kulay brownish. Ayan, makikita natin na may tubig. Ayan. So dito naman tayo ay tatanggalin naman natin yung ating cylinder head para matignan natin ang kalagayan ng ating piston at ang ating head gasket. Grabe.
Ilang, ilang
So ayan guys, makikita natin yung ating piston ay kulay brown na medyo may halong tubig, pati yung cylinder bore natin na kinalawang na dahil po sa tubig na pumapasok, no? So ang gasket nga pala nito guys, no, ay napakanipis. Kaya napakaselan po ng ating makinang ito, no? So dito ay kakalasin na natin yung lower portion, yung ating, ating uh, oil pan. So dito guys, pagmasdan yung mabuti, ayan, merong tubig na halo sa ilalim. Siyempre kasi may lahok naman na tubig yung ating engine oil, no? At dito guys, mapapansin natin yung kulay ng ating internal parts ng ating makina, no? So ganyan, ganyan kulay, napakadungis. Pero siyempre hindi papayag si KERYUWORKS na i-assemble natin ng ganyan ang itsura, no? Kaya makalipas ang ilang araw ay dumating na po yung ating cylinder block na galing machine shop. So makikita nyo naman guys ang kulay, no, na mapula-pula pa rin. Dahil sa maselan si KERYUWORKS pagdating sa kalinisan. Ito po yung itsura ng ating main bearing cap. So mamaya lilinisin natin guys. Pati po ito yung ating cylinder head, pagmasdan yung maigi. At yan po ay napakadumi, no? Lahat guys ng kulay itim or mapula na nakikita nyo ay magta-transform po yan mamaya, no? So dito, ayan, makikita natin pinihit-pihit na ni KERYUWORKS yung ating crankshaft. Tapos na po tayo maglinis. So makikita natin dito guys na ayan, pinupunasan pa talaga ni KERYUWORKS yung ating cylinder bore bago natin lagyan ng piston.
Yung torque nga pala natin guys, no, sa ating main bearing cap ay yun po ay fifty-five foot-pounds at sa yung, at saka yung ating connecting rod, ang torque po natin is only twenty-five foot-pounds lang guys, no. So yun lang kaya ng ating tornilyo. Kaya yun lang talaga yung ating torque, no. Huwag naman sanang over, huwag na, huwag naman yung kulang, no. So bagay sakto lang, ito talaga ang torque niya, no. At dito guys, fast forward tayo. Nandito na tayo sa ating cylinder head. So mag, uh, yung head bolt nga pala natin guys, ang torque natin ay sixty foot-pounds po yung ating torque sa ating cylinder head bolt. Tapos dito tayo nag-a-adjust naman tayo ng valves. Ang nakalagay po doon sa sticker ng manufacturing ng Mitsubishi ay twenty millimeters at thirty millimeters. So sa inches guys ay uh, ano yun, ten at saka yung twelve. So yun ang adjust natin sa ating uh, rocker arm or valve clearance. So dito tinatakloban na ni KERYUWORKS yung kanyang gawa dahil malapit nang matapos. At makalipas yung ilang oras ay ito na guys, buo na po yung ating four G sixty-nine Mitsubishi engine gasoline. So ayan guys, makikita nyo naman na napakalinis po ang gawa ni KERYUWORKS. Nagmukhang brand new yung ating makina. Siyempre dahil sa malasakit natin sa ating customer na gumastos ng ganong kalaki, so gantihan din natin ng magandang trabaho para hindi naman masayang yung kanilang gastos. So ito nga pala guys ay ikakabit na natin sa ating uh, body ng ating Grandis. So ayan, by check. So mamaya, ayan na, hinihila-hila na ni KERYUWORKS yung kanyang project na tapos na. Dadalhin na yan doon kung saan yung kinalas, no? At dito nga guys ay ready ready na po ikabit yung engine ng ating Grandis. So syempre mag-isa na naman magkabit itong taong ito, no?
So dito guys ay bibilisan din natin at mali-, makikita nyo na malinis na rin yung ating engine bay dahil sa nag-detailing din tayo guys, no, bago natin ikabit yung ating bagong, bagong build na makina. So dito ay simulan na natin bilisan yung ating trabaho. So dito magtatanggal lang tayo ng gulong guys, no. So panoorin muna si KERYUWORKS kung paano niya ginawa. At dito guys, makikita nyo si KERYUWORKS na parang karton lang yung hinihila, no, sa sobrang bilis. Dahil nagmamadali, dahil meron pa talagang nakapila na gagawin, no. So sim-, siyempre, uh, simple lang gagawin natin ngayong araw ay magkakabit tayo ng makina na mag-isa. Ayan, simpat-simpat talaga si KERYUWORKS para walang sabit yung pagbaba ng sasakyan at pagpasok ng ating makina. So dahil sa napakasigurista ng taong ito ay ayaw talagang magkamali. Kaya grabe ang simpat na ginagawa, oh. Para walang sabitan, walang matamaan at saka walang masira. At dito makalipas lang ang ilang minuto ay siyempre naisalpak na ni KERYUWORKS yung makina ng ating four G sixty-nine Mitsubishi Grandis at inahapitan na po ang ating mga support dahil yan po ay nakasetting na ng ayos, no. So kailangan lang yan ay magkabit na naman sa yung ating kinalas na ibabalik ulit bago natin paandarin yung ating makina. At makalipas ang patalastas ay ito na. Naikabit na ni KERYUWORKS yung ating makina. Yan, nakapix na po yan at hapit na po yung ating mga support at itong ating transmission ay ayos na po yan. So ang gagawin na lang ni KERYUWORKS dyan ay basic na lang magkakabit ng mga harness. Dito ay matapos din ang ilang oras na pagkakabit. Ito na siya guys, no? At dito ay hundred percent na po yung ating ginagawa. So nakakabit na po lahat at ang sensor at ang ating mga sakit ng harness ay nakakabit na po, no? So bali ang gagawin natin dito ngayon guys ay paandarin na natin yung ating makina. In short ay pauusukin na po yung ating tambutso.
At dito guys ay tuluyan na nga umandar yung ating makina. So dito tayo sa radiator na may tubig. So tignan natin guys kung may bulwak pa ba. So hindi kagaya guys no, nung una nating uh, pina-start ay ari nagmukhang fountain. So ngayon pabula-bula na lang yan dahil nagbi-bleed din ng hangin niya, no. So dito makikita natin. Dito guys ay tuloy na ngang umandar at malinis po yung dashboard, walang check engine. So KERYUWORKS, pasok. So eto guys no, ayan. So umandar na po yung ating Mitsubishi Grandis o yung ating four G sixty-nine, no. So dito guys, mapapansin nyo na walang kailaw-ilaw yung ating eh, check engine, no. So all clear. So ang kasunod nito ay syempre i-test drive natin siya, no. I-observe natin siya dahil sa kanyang naging karamdaman ay overheating, no. So dito i-road test natin siya guys at uh, obserbahan natin kung andun pa ba yung kanyang naging overheating, no. Yung cause nga pala guys ng kanyang overheating ay yung sirang uh, auxiliary fan, no. So pinalitan natin ng bago. Ayan, ayos na. So all goods ni temperature. So takbo na lang ang kulang, no. So ito na guys, no, yung ating four G sixty-nine Mitsubishi Grandis ay tumatakbo na po. So dahil sa ito yung unang takbo niya, so syempre kalma-kalma lang tayo ng speed, no. At maulan pa ang panahon natin ngayon guys, no. So itatakbo natin siya ng mga ilang kilometers, tapos magmo-monitor tayo sa kanyang temperature gauge kung laging normal guys, no. So dito guys, no, kanina maulan, ngayon ayan, maliwanag na. So dito guys, makikita natin yung ating dashboard ay walang check engine, no. At saka dahan-dahan lang yung takbo natin dahil sa binibreak in pa natin itong ating four G sixty-nine gasoline engine ng Mitsubishi, no. So bali guys, pag ganito, ayan, makikita niyo yung temperature gauge ay nasa normal level, oh, mababa siya ng kaunti sa gitna. So isa, isa lang ibig sabihin yan guys. So ito'y hahatulan na natin, na i-release na natin yung unit. Isauli na natin sa may-ari dahil gagamitin na nila ito, no. So all goods yung trabaho ni KERYUWORKS. So nakachamba na naman tayo guys, no. Nakasolve na naman tayo ng isang overheating problem. So hanggang dito na lang guys yung ating video, no. Hanggang dito na lang po at maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Ito po iyong lingkod, KERYUWORKS.